Ito po yung comparison natin ng original tsaka fake na Yamaha brake pad. So sa kaliwa, ito po yung fake. Sa kanan, ito po yung original. So unang-una, mapapansin nyo po na malaki yung difference nila sa font or sa itsura ng letters and numbers po. Yan. So ito po yung fake, ito po yung original. Okay. Tapos, ang palatandaan pa po natin, isa pa, sa likod po. Ang fake, plain lang po ang likod, plain lang. Ang original, may manufacturing date and time po. Yan. Then, balik tayo sa harap. <clears throat> O, lagyan natin ng ilaw. So, pag inilawan po natin ng fake na brake pad, ayan po. Itim lang ang bakal niya, itim lang. Sa original po, ayan, nag-iiba po yung kulay ng bakal niya. Hindi po siya black kapag natamaan ng ilaw. May pagka red, yellow siya. Ayan po yung mga tatandaan natin sa mga naloloko ng mga tig 300 or 350 pesos na brake pad. Kaya magtaka na po kayo kung bakit sobrang mura ng Yamaha brake pad na inaalok sa inyo dahil galing lang po sa Shopee yan. Binibili lang nila ng worth 186 or 190 pesos sa Shopee. Binebenta nila ng 300 to 350. So, ito po galing sa DNC Caloocan. Okay? Legit na legit. Kahit pakita nyo pa po sa mismong Yamaha to, tatanggihan nilang ikabit yan dahil alam nilang peke sa unang tingin pa lang.